Brother, alin ang truck mo? Yan po sir, yung naka-open po yung... Nasaan mga tao dito? Eh, andun po sir yung impounding eh. Alin ka? Yung in-charge dito, nasaan? ano po sir, sa uh, may ano na yung tagawin doon po. Ito yung truck mo? Opo, sir, yan po. Kung di po nagkakamali, siya po yata yung pinag-clearance po. Apo. Hindi, ganito yes, eh. Yes yes sir. Brother, Naka-record tayo, no? po. Hindi naman ito personal, eh. Yes, sir. No. Ito, tumawag sa aking opisina. Yes, po. Okay. Yes, po. Kung yung report sa'yo ay kontra, Yes, po. Magsalita ka. Aba, aba. Tumawag ito sa aming opisina. Ang kanyang truck na may kargang buhangin, tumirik sa may nagtahan. Apa. Okay. Ang enforcer ninyo, Kumuha ng towing truck. Okay po. No? Opo, sir. Inilipat. Opo. Mga gaano kalayo? Pagbaba lang po sa stoplight doon, sir. Andun po may... O, andun inilipat. Okay po. And nakita ko doon sa video, may truck, ELF, binawasan ang buhangin mo, ano? Opo, sir. Ilang beses binawasan? Mga apat siguro po, apat sir. Apat na lima. truck yes, Nung po. maliit na truck. pa, Then, Kinabukasan, tama? Opo. May dumating kayong mekaniko? Opo, sir. Nagawa ninyo? Opo. Okay. Binalikan kayo ng MMDA, tapos inescortan, papunta dito? Yung MMDA po, sir, nakatalaga-talaga doon mismo. Kaya kasi, nga, oh. in kayo ng MMDA papunta dito, It... hindi hinila, iminaneho mo. Opo. Oh, brother, illegal impounding yun. Ah, uh, sir, yeah, i yeah, ano ko lang po yung eh, report. Kasi po, ah... Uh, hindi pa nagkakamay siya po yung pinagkikira. Titignan ko lang po sa ticket. Hindi, ano ang po? mali doon. Yes, hindi dapat in-impound. Kasi nung, nung in-impound, nagawa na nila eh. Nagawa niyo na po? Opo, sir. Oh. In-escort lang kami ng MMD po, sir. Dito papunta rito. Sa lang po, sir? Makawa ko lang pero, report, sir. Sige nga. Tampalasan eh. Binantayan naman pala eh. <laughs> <laughs> Ilang beses kang tinikitan nung una? Obstruction? Bari po, sir. Dapat eh, dalawang obstruction. Saka isang, ano, binawi po nilang isang obstruction. Hmm. Tinitikita ng paulit-ulit, obstruction? Binawi? Binawi po yung isa. Ilan ang natira sa'yo? Dalawa po. Dalawang ticket. Ano? ano ka Hindi, same day. Hello? Same day? Alam mo, Brother Jerry, dapat wala namang may gustong tumirikan sa sasakyan eh. Ngayon, ah uh, Syempre, sa ngalan ng public service, responsibilidad ng MMDA. Na-i-clear. Now. Eh ang masama nito, hindi nila hindi nila makayang hilahin, inilipat lang. No? nilipat po, sir. Pero nagtataka ako nailipat nila eh, ba't hindi pa idiniretso dito? Private ba yung towing truck? Mismo po sir. Truck ng, hindi mismo sir. Yung o, malaking truck. Pinagtataka ko, bakit inilipat lang? Hmm. Samantalang kung ginawa nila ang tamang trabaho, dinala dito, ay eh, hindi tayo makikialam. Opo. Kasi Dahil tama. Tama, eh. tama yun eh. Pagkaimpag. Opo. Ang problema, yung truck nila, Inilipat lang brother Matt no? Tapos kinabukasan Nung nagawa na Ikinuman Imaneho mo Iniskortan na siya ka papunta dito, no? dito po, sir. No? O di illegal impounding uh, Yung isa pang tanong doon Yung buhangin na kinuha sa kanya Saan na napunta Yun nga Doon don po sir, dinala nila sa may ilalim po ng ano, doon daw sa may ano nila sa menjola Ah, sa opisina doon. Oh, sa Meme po. Ng MMDA. MMDA, meron Mayroong... Ano, yun, lang po. Pero brother, oh, mali yun. Mali po 'yon. Produkto niya yun eh. <laughs> eh nga sa sabi ko nga po, sir, bakit ka ako binabawasan niyo kung ipapatawing niyo man lang kasi dapat ka ako eh, hindi niyo nababawasan 'yan dahil lang po nila, sir, eh, mabigat daw. Kaya binawasan nila. Eh, pero, hindi naman po tinawing. Pero mali yun. Tapos tingnan mo brother Jerry nag impound sila ng mga sasakyan nakabalandra lang ulan init po ulan init ulan eh samantalang halimbawa ikaw ay may ari nito hinuli ka at sinabing kolorom eh ang lumalabas sinintensyahan ka na eh Opo. Okay. samantalang may karapatan kang mag contest may investigation ay eh, paano papaano kung after the contest mali ang apprehension sa'yo di Hindi na perwisyo ka na ano. Talagang pasensya ano dito sa Pilipinas talaga. Parang wala yung public service eh. Malaki ang problema natin. Nalilimutan na ibalay yung iba yung ibang yung tunay na public service. No? Katulad niyan, pinagmulta na halimbawa ikaw. Impound pa yung sasakyan. Kung hindi ako nagkakamali, 3 months. 3 months po ano? Ibig sabihin, pinagmulta ka na, pinarusahan ka pa. Papaanong parusa? Yung pinaka-kaingat-ingatan mo sa sakyan. Sir, okay. hmm, nasa diba? na po yung ka? Tubos na po, sir. Natub ito po kasi ang ticket na, sir. Natubos na po namin. Ito po kasi ang ticket na, sir. Anong uh, nakalagay? Ito po, sir. Uh, ito po ang blakan niya, CH-531. Si oh, anong nakalagay? Ito po ang nakalagay, sir. Ito po ang nakalagay, sir. As per advice 300 base secure clearance from office of the chairman before release sir. alam mo pasensya na okay. ha yes, sir, ang ikinaka-bushit ko diyan Paano clearance clearance eh, mali nga yung pagka-impound uh, pasensya yeah. na ako, ako sir. nagagalit ha hindi sa iyo yes sir pero wisho sure. eh yeah. ay ako naman sir ah, bilang ano hindi mo? alam ko wala ka naman sa posisyon para magdesisyon eh. Apo. Ang questionable diyan, ilang isang linggo na kayong wala nga na buhay. Opo, sir. Attorney. Yes. Yeah. Nandito sa impounding ninyo sa Pasay. HK, yes, bakit? Sino bang ba supervisor ninyo dito sa pag impound ng sasakyan? Ah, uh, nasa ano siya? Tumana. Alam mo, partner, Yes, ano yan? Ikukwento ko lang sa iyo at ito naman, iimbestigahan mo eh. Ah. Uh. -huh. naman ng tao natin. Alam okay. mo, kung, ba alam mo kung bakit? Uh -huh. May truck na tumirik sa nagtahan. Uh -huh. Webes, last week. Uh -huh. May kargam buhangin. Yung enforcer ninyo kumuha ng towing truck. Inilipat yung truck mga around 500 meters. Opo sir, mga ganun lang po. Okay. Tapos binawasan ang buhangin mga ilang mong elf, apat. Nasa po. Okay. Then kinabukasan nung magawa na yung truck, iniskortan itong driver, in-impound ang truck. Hindi hinila, minaneho ng driver. Okay, ito yan. Alam ko na yan, yung taga-DBC si atay. Oh. Marami na kasi kaming insidente. Na? Na yung mga buwang inauhulog, overweight. Tapos ang problema dyan, ilang araw na, more than 24 hours, ang sabi, i-rescue, eh, alam mo kung saan siya na... na ano malapit sa Malacanang kaya kami kapatid kaya kami kapatid, talaga, ang gusto ni Chairman tinuruan ng leksyon 'yan. Paulit-ulit na lang 'yan. Tsaka, bakit? Bakit paulit-ulit itong truck na ito? Eh marami yung kapatid, dito, dito, may mga Kapatid. Kapatid, hindi pwedeng ganun yung paulit-ulit na lang. Bakit yung kasalanan ni Pedro kasalanan ni Juan? Pangalawa, bakit inimpam tay gawa na 'yun? Truck alam mo kapatid, abogado ka. Alam mo yung pagpapatupad ng batas o anumang panguhuli na hindi alinsunod sa batas, may tuturing na pangabuso sa kapangyarihan yan. Pa, paano to? Isang linggo walang hanap buhay. Ay kawawa naman ng mga tao sa ginagawa natin. Anyway, meron ka namang superior eh, pero kawalang naman ito, brother. Kasi boss, ilang bisis na yan, hindi lang yan ang unang pangyayari. Brother, yung sabi mong paulit-ulit, Mali yun. Bakit? Yung kasalanan ni Pedro, kasalanan din ni Juan. Tapos yung kasalanan ni Alex, kasalanan din ni Juan. Walang yan naman. Huwag tayong ganun. Let's be professional, partner. So yung oh. pag-overload nila at pag... Uh, no, uh, no. Walang, walang, walang mga balot na mga... Brother. Uh, buhangin. Hindi kami nagbigay. Isang kilang. Brother. Brother. Hing, ang questionable dyan yung implementation mm -hmm. o sige stalled vehicle o ticket ilang beses tinikitan tapos yung sinasabi mong kalat ng buhangin ibang kaso ito stalled vehicle ito mm -hmm. kaya lang namin binawasan ng buhangin para maalis namin kagad ka yes so, pero so, kanya, kasi nakakaabalan ng traffic for 24 hours mm -hmm. ang sabi ng may ari rescue okay. Brother, excuse me. Yes. Oh, sabi mo okay. kung sabi mo kung mali ako. Obligasyon ng MMD ay na i-remove yung installed vehicle, di ba? Okay. Tingnan mo. Lawyer ka naman. Di ba nagbawas kayo? Tapos nung nabawasan ninyo nung kinabukasan na nagawa na yung truck, Kasado. responsibility ninyong i-clear, i-towing. pero hey, ito yung paglipat ng mabuhayin sa truck, maghanap kami ng truck para maalis lang yung overloaded na truck, trabaho pa ba namin yan? Hindi yun. Huwag nating, huwag nating ulit-ulitin yung salitang malakanyang kasi unang-una, wala naman truck driver or truck owner na gustong tumirik ang sasakyan. Lunes papa papabalik-balik itong driver. Ang itinuturo, wala ka daw. Ano ba yan? Eh, ibig sabihin kapatid, pag wala yung... Uh, malakas ang ulan dito, no? Kaya medyo malakas ang salita ko. Ah, uh, pagtuturuan nyo yung tao nyo, ilang beses nang nangyari yan. Nung panahon pa ni Lipana. Pag wala siya, hindi na umusad ang opisina. Tapos ilang araw kang wala, officially. Hindi na makapag-clearance itong kawaawang truck driver. Ang sinasabi, wala ka, kaya hindi makapag-issue ng clearance. Kaya one week na, gustong mag-comply itong driver, bayad na sa multa, pero hindi makalabas ang clearance. Kailangan daw ikaw ang paper ma. Kawawa naman yung mga malit na manggagawa. Katulad nito, isang hamak na truck driver lang. O, oh, hindi gutom ang pamilya nito. One week. Pupukas, alas ng... Hindi, ganito kapatid. Naulan dito, no? Bibit-biting ko itong driver sa opisina mo. Kung wala ka, kung wala ka, please advise your subordinate to issue clearance. Papunta ako dyan sa office. Saan dyan? do sa old building o sa bago? Sa po. brother. At talagang, alam mo, kaya ako'y nainit ang ulo. May problema, eh. Tayong mga nasa posisyon. wala namang problema kung maging stricto tayo, eh. Pero... Wag naman ganun kasi ang dating harassment na sa parte ng truck driver at ng truck owner gusto mag-comply pero one week na pabalik-balik. Papunta na kami diyan from Pasay, diretso kami diyan eh service ko na itong truck driver. Yes. Hello. Sumama ka sa amin. Okay. ito yung report ko. Bank of Kawawa ang mga tao. Yung may hirap. Kung ito, anak ni Governor, matagal nang narilis yung truck niya. O. oh, <laughs> oh di diba? Kung ang mayari nung truck ay governor o congressman Sigurado na i na yan Yung araw din na yun yeah. Kung ang panalangin ng mga naape ay nakakamatay Marami nang namatay Na nasa posisyon Grabe Pangabuso sa kapangyarihan yan eh Sabihin ko sa MMDA, kukuha ko ng towing truck. I-accredit nila, no? No? Diba? Kukuha ko ng malaking truck. Hindi kaya kung Hindi kaya. nila kaya. tayo na, brother. Let's go. Brother. Karam ng payong. Guys, <laughs> Let's yeah, sukob na lang kami. Uh Oo. -oh. Brother Matt. Brother, thank you ha. Welcome pa sir. Brother. Sensya na kung bakit matasang boses ko ha. So, ito, sa inyo mas malakit ako. Hindi, yeah, okay na. Sukob na kami. Kalagpas po dyan yung sa side mga ganyan po. Ayan ngayon. Saka may trapal eh. May trapal eh. Paano mananabog yung buhangin? Diba? Eh, kaya nga po sir, sinasabi ko sa kanila, bakit nyo binabawasan yan? Eh, hindi Saga, niyo nyo naman... Madam Matt, paano mananabog ang buhangin? May trapal. Kaya nga po. Saan ang probinsya mo, brother? Bakulod po, sir. Bakulod? Oo oh, po, sir. Awa-awa kayo. Eh, gutom na, sir. Pamilya, sir. Eh, sa linggo na ngayon, sir. Eh. Ala, wala namang kita po, sir. Pasensya eh. na kayo. Talagang ganyan. Eh. Opo oh, nga, sir. Kaya po tumahog na po kami sa inyo, sir. Para... Opasok, mauna ka. Brother, salamat hey, sa payong. Sir. Ha?

Fifteen, Thank you. Brother, fifteen floor. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ay. Ay. Thank you, sir. Where are you from? I'm from... Tatay ko po. Ay, okay. Fifteen floor. Nandito pala kayo. Uh -huh. Good evening. May pinagbilin si Atty. Ano, sir? Yung sa... Yung sa clearance. Ay, okay na, sir. Sinong next? Nalagyan na. Yan! Sinong next in line? Sinong next ito in line? Na, okay na po in... ito? Opo, doon na po yan na. Sinong next in line si... kayo? Ay, secretary lang po, sir. Sino si Atty. Sino si Atty. Diyan? Si Atty. Dayan po. Dayan? Yes po. Ah, uh, Head po siya ng... Nasaan siya? Naka-uwi na, sir. Hmm. Pakisabi sa mga kasama nyo, hindi pwede yun. Ano po yan, sir? Malang yan naman, no? yung public service, wala eh. Kinailangan ko pang makialam eh. Ano ito? Nasaan yung release na nakalagay dyan? Ay, nasa kanya po lahat. Ito po, nasa ito, po yung, yung Hindi po, yung envelope po, lahat po. Pati ito, po please yung... please release the ten for the new drug with plate number. Yan na po then. yung ipapakita niya. Tapos natawagan na rin po hmm. yung sa towing, sa impounding. Sige. Yung head po no, na

malis eh, na daw si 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 Atone. Ay, ayaw kami pa ko kami pinya kasi na pahok kami rito. Hindi pahok kami las jeez. Kung ako. nakakamatay ang panalangin, marami nang nam**** <laughs> dito. <laughs> <laughs> Grabe ko. Pangatlong balik na namin. Friday, nandito na kami. Monday, nandito Abuso na kami. Abuso yan eh. Alam mo bakit? Tumirik yung truck. No? Sabi, dapat daw, Siguraduhin mong okay ang truck. Sino si Raulong si. businessman at driver gusto na si tumirik ang truck? Pangalawa, hindi kaya nung towing truck nila. Mm -hmm. Mm -hmm. Ay, trabaho nila yun eh. Tapos, <coughs> dapat daw, eh gawa nyo ng paraang ma-pull eh, out. Magawa ko. Eh, mag-resign na sila sa trabaho. Di ba? Uh, yes, Alam mo, hindi naman ako nagyayabang ha, kung ako nasa posisyon. Hindi lalampas ng 3 months. Mariresolve ko yung problema. Kukuha ako ng tow truck, malaking truck. Di ba? Uh -huh. mm. Binawasan ng buhangin yung truck niyo dahil hindi raw kaya. Mm -hmm. Mm. Mm -hmm. Mali yun. Wala yun sa SOP. Tapos hinila mga more or less 500 meters uh -huh. dahil hindi nila kaya kinabukasan nung nagawa gawa na, pa. in pa tapos pabalik-balik yung driver nyo para sa sinasabing clearance, wala daw yung peperma uh, wala, wala. yun yung mali eh. dapat pag ikaw ang boss, pag umalis ka Bigyan mo ng authority, kahit yung janitor mo. Ibig sabihin, pag wala ka, hindi nagagalaw opisina mo. Walang public service doon. Hmm. Yan ang problema eh. Maraming matatalino, hindi ginagamit ang talino. Ang public service, simple. Una, may palisiya, may ordinansa, may guidelines. Ipatupad mo ng tama sa pinakamabilis na pamamaraan. Magawa mo lang yon, mabuting public servant ka na. No. Hindi mo kailangan magpameryenda, magpakape, yung tamang trabaho lang. Sipin mo, isang linggo na pala. napilitan pa akong makialam. Hmm. Buti nga ako na tulungan niyo kami, kung hindi no. ho, pababalik-balikin na naman ho kami. Ngayon, pag hindi ginagawaan tama, kahit malinis kang mag isip mag-iisip ka, gusto, suhol. <laughs> o, oh, ay, ay sabi, marami daw truck na nagsasabog-sabog ang buhangin. Ay kung totoo man yun, wala kayong kasalanan. Kung kasalanan ni Pedro, ni Juan, hindi kasalanan ni kung sino man yan. Anyway. Mm -hmm. Sabi ko nga, kung namamatay ang panalangin, marami nang na hindi <laughs> <laughs> Di bale, charge to experience. At uh, wala naman permanente sa mundo. Tayong lahat ay temporary. Yung masasama at hindi ginagawa ang tama, temporary din lang eh. Mm -hmm. Ang mahalaga na lang, hindi tayo abusado. Ginagawa natin yung alam nating tama, makakabuti sa kapwa hindi naman natin sila pwedeng diktahan eh. Kawawa talaga kayong mga taga-probinsya. No? Nakita nyo yung problema? Grabe po. Ako, honestly, kuya, hindi ko plena nung pumasok sa politika. Napilitan lang ako. Kasi nung nag-retire ako, wag na daw akong makialam dahil retired na ako. Ibig sabihin pala, kahit mali ang ginagawa ng iba, dahil retard na lang ako, wala akong pakialam. Oh. Kaya ako, niloob ng Diyos sa suporta ng taong bayan, ang One Rider Party List, nakaupo sa Kongreso. Oh. Kailangan ipagpatuloy ang advokasya. Kasi wala namang magtatanggol sa driver na katulad niya. Oh. Pero alam mo ba kung gusto mong mabilis? Yung totoo nangyayari? Mag-offer ka ng suhol. <laughs> Oo. Oh, uupo upo ka na lang. Kung... Hindi, yun, yun ang totoo. <laughs> Kung ikaw ay corrupt, simple lang. Boss, ano bang maganda dyan? Eh, tulungan nyo na kami. Kami ng bala. O sige sir, upo lang kayo dyan. Tatakbo ang papel. I-deliver ide sa'yo. Pero, maglalagay ka. Eh, hindi pwede yun. Kung hindi kayang gumawa ng tamang serbisyo mag-resign na lang. Hmm. Di ba? Anyway, lahat naman may hangganan eh. Hindi lahat ng bagay, pero manente. Di ba? Di hmm. ba? Panapanahon yan. Basta tama, pwede tayong makipag-away. Pangalawang yes, beses na kami natunungan. Yung una, yung timbangan doon sa Saragosa, pinuntahan ni Kong, Kong Pasita. Sa Saragosa, dalawang timbangan. Isa sa... Yun naman um, timbangan dyan <laughs> sa Enlex. <laughs> sa North. Ako rin to doon. Yung timbangan naman sa North, pag tinimbang, overload raw. Binawasan, tinimbang, tumasan timbang. Binawasan, tumasan <laughs> timbang. Sabi ko, dagdagan nyo na lang, mga ba, bababa ba, ang timbang. <laughs> Tapos, technically, napatunayan natin, defective ang timbang. Kinausap ko si Secretary Bunuan ng DPWH. Maganda naman, inaksyonan agad. Pati NLEX, inaksyonan agad. Mm. Brothers, thank you ah.